Isa sa mga problema natin pagkatapos ng ulan is yung nababasa yung helmet ni customer natin. So meron akong isi-share sa inyo mga paps para kahit papano hindi nakakahiya ipasuot kay customer yung helmet na pinapahiram natin sa kanila pagkatapos ng ulan. Kasi hindi naman talaga natin naiiwasan na mababasa yung helmet ni customer kapag malakas ang ulan. So yun, kakatapos lang ng ulan, meron lang ako sa inyong isi-share. So yun, what's up mga paps? Mga paps, ako nga pala si Noah, isang Move It Rider. Meron lang akong sa inyo isi-share kasi kakatapos lang ng ulan ngayon. Sobrang lakas ng ulan kanina, bali walang tigil yung ulan. So ang madalas natin nagiging problema kapag ganito, kapag umuulan, is yung helmet na pinapahiram natin kay customer is basang-basa. Yung iba, meron silang ginagawang technique na para naiiwasan yung ano, yung pagkabasa ng loob ng helmet. Ang ginagawa nila is linalagyan nila to ng plastic. Ito, nilalagyan nila ng plastic pati dito. Buyan, nilalagyan nila ng plastic para pupunasan na lang nila in case na mabasa man ng ulan. Pero may, if ever na wala kayong dalang plastic, meron akong i-share sa inyo na gagawin para madali na lang. Ang gawin nyo, ito, itong padding na to, ito. Yung nasa pisngi, yung nasa pisngi. Tanggalin nyo lang to. Tanggalin nyo. Tapos explain nyo kay customer kung bakit walang padding. Kasi baka mamaya yung maging customer ninyo is ano, mystery customer pala yun. Eh, madadali kayo doon. So, bago nyo ibigay sa kanya yung helmet, sabihin nyo muna na tinanggal nyo yung padding dito sa side kasi basang-basa. Ito kasing part na to ang mabilis mabasa kasi pag umulan dito, tumatalay yung tubig dito. Tapos dito rin, kapag ino-open niya yung visor niya, dito pumapasok yung tubig. Kaya basang-basa tong part na to. So, yun lang. Yun lang naman yung ano, yun lang naman yung isi-share ko sa inyo. Kaysa lagyan nyo pa ng plastic yan, ang hassle kasi. Paano kung wala kayong dalang plastic? Kung may dala kayong plastic, okay lang naman yun. Pero kung wala, for emergency lang, tanggalin na lang ninyo to. Kasi nakakahiya talaga eh. Kahit sabihin mong magbigay ka pa rin ng shower cap, kasi yung shower cap hanggang dito lang yun. Yung iba kasi hindi nila linulusot sa tenga. Eh yung shower cap natin na yung parang net, wala pa rin yun eh. Walang bearing yun pagdating sa ano, kapag basa yung helmet. Kasi nag-a-absorb din yun kasi parang tela pa rin yun. Buti sana kung yung shower cap na binibigay natin, yung literal na shower cap na plastic. Kung plastic, okay yung ganon, hindi talaga sila mababasa. So, ganun lang gawin nyo. Tanggalin lang ninyo tong part na to. Ito, mabilis lang naman itong tanggalin eh. Kasi ito talaga yung nababasa. Kanina tinanggal ko to. Tapos ano, dinagay ko lang dito sa harap. Ayun, okay na, goods na. Ngayon, tuyo na siya. Eh, pauwi na ako. Tapos mamaya, papa-electric fanan ko na lang para siguradong tuyong-tuyo. Para kinabukasan, hindi siya mamamaho. Ganun lang. So, sana may natutunan kayo mga paps. Bye! Ingat!